Tatlong magkakapatid na apat na taon nang hindi nakakalabas ng bahay nailigtas sa tulong ng Marites na kapitbahay. Ilang taon na ang nakalipas ng gimbali ng coronavirus ang buong mundo at ilang taon na rin ang nagdaan nang magsimulang mag-recover ang mga tao mula rito. Pero meron pa palang mga tila hindi nakaka-move on sa takot sa virus at ilang taon na nagkulong sa bahay dahil dito. Kung ano ang buong kwento ng pamilya, eto. Taong twenty twenty-one nang lumipat ang pamilya Stephen sa Oviedo, Spain at simula nang dumating ang mga ito ay naging mailap agad sila sa mga kapitbahay. Sa sobrang pag-iingat ng mga ito, tanging ang philosopher na padre de pamilya na si Christian Lang ang lumalabas sa kanilang bahay para mag-receive ng inorder nila ang groceries mula sa delivery riders. Kapansin-pansin din daw ang pagpatak ng five ten ng hapon ay nakababa na ang mga window blinds mula sa kwarto ng mga anak nito na eight to ten years old na namataang nakasilip. Ang mga patterns na yan ay nagmula sa obserbasyon ng kapitbahay nila na tinawag sa pangalang Sylvia. Tumawag ito sa mga otoridad nang mapansin ng mga bata sa katapat niyang bahay ay masyado ng matanda para sa mga diaper na nakikita niyang idinideliver sa bahay ng Stephen family. Dahil dito ay agad na inimbestigahan ng pulisya ang bahay ng nasabing pamilya at doon natagpuan ang nagkalat na maruruming diapers, sanitary napkins ng nanay na si Melissa. Nang suriin ng mga bata, napag-alaman na merong severe constipation ang mga ito dahil hindi raw sila pinapayagang gumamit ng banyo at pinagsusuot lang ng diapers. Takot daw ang dahilan ng mga magulang kung bakit sila nakakulong sa bahay dahil sa paniniwala na merong sakit ang mga anak nila at mamamatay ang mga ito kapag nahawaan ng virus. Samantala, napilitan lang din ang pamilya na lumipat sa Spain matapos matakot ng mag-asawa na maabisuhan ang social services ng Germany nang makausap at ma-deny ang request nila sa eskwelahan ng mga bata na ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga ito nang hindi pumapasok sa school. Gayunman, nakaligtas na ang mga bata habang ang mga magulang naman nila na ayon sa psychologists ay maaring meron ng COVID syndrome ay mahaharap sa lima hanggang pitong taon na pagkakakulong na maaari pang madagdagan kung merong pang madagdag na reklamo laban sa mga ito. Sa mga labis na naapektuhan noong pandemic, tuluyan na ba kayong nakarecover o napapraning pa rin kayo kapag nakakaramdam ng mga sintomas ng COVID? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.